Halos 300 batas na po ang naipasa niya. At bilang pamangkin niya, nakita ko po first hand kung gaano kalaki ang puso ni Tito Kiko. Ang una niya pong iniisip ay ang bansa, hindi ang kanyang bulsa.
Ang isa pong senador ay gumagawa ng mga batas para mapabuti ang bawat buhay ng bawat Pilipino. So sa darating po na halalan, Senator Kiko Pangilinan po, number 51.
Sana po sa May 12, huwag niyo po sanang pabayaan ang kinabukasan ng ating mga magsasaka, kinabukasan ng ating mga mangingisda, kinabukasan ng ating mga anak. Kayong mga bata, kinabukasan niyo, mga anak. Sa May 12, sino po iboboto natin? Kiko Pangilinan!
May pag-asa ako dahil nariyan kayo. Sa pamamagitan ng ating sama-samang pagkilos, tatalunin din natin ang luma, makatrapong pamumulitika sa ating bansa. Ang tunay na kalaban ng Pilipino ay hindi ang isa't isa, kung hindi ang gutom. Ang tunay na kalaban nating lahat, katiwalian. Ako, si Kiko Pangilinan, tumatakbo para sa mga naniniwala na may pag-asa pa ang Pilipinas.